Hi guys! <laughs> Off to Carcar City! Tatry natin yung Ampao, lechon, Chicharun, at saka buko nila. So let's go guys ha! First stop na to diri sa Bukuhan in Perrelos. Wait. Ano? Pila? Sa te, buko.
Ha? May ko na ni?
Ah, kana ako. Mag-fresh ka? Isa lang.
Karon na, karon na, karon na.
Tara. Pila na te? 30. Okay. So, ano siyang stopover there? Ito yung stopover dito. Ayan. So, ito na yung buko. 30 pesos. With that.
Anak baso ana. Plastic lang na to. Ayun, dito na ko nun. Ano di ko na baso.
Second stop nato there is the Chicharun na diri ta sa Matmat. Lami daw diri Matmat. Hello. Ano sila kuon? Nasa di available na timbang. Dapat sila ikuan. Banana. Ah. Swakan gud man. Tapila ni nga nite 100. Isa ni. Kaning dagko tay tapila. 250. 250 na yan. Kana ra. Iskino na siya te.
And then usa ka pa ampaw. And then ampaw te. Usa.
Kwinta.
Ah, isa. And then tilaw tagkuan. Tilaw ta oh, kaning suson oh. Banana chips.
Kani sir, pero wala lang pa.
Kato, oh, katong banana chips usa.
Pila ni?
Isa lang. Kana ra. Tilaw ra ka.
Ano sir, Bucarillo?
Yan.
Saging sa saging.
Ah.
170.
Oh, daghan ko sila. Kuha akong kat 170. Kitilawan nato ni
30, 40.
Chicharun. Then ampaw and then banana chips. Ha? Bucarillo? Kan sige, tilawan na to. Pila tong Bucarillo?
80. 80.
Oh, isa. Yan. Ano yung Bucarillo? Tilawan na to ron. Go. Na day. Butang di.
Bag-o pa ni siya, guys.
Mga sa tanan. Okay. So maraming makukulit na ano, pero yung pinili ko yung sa Matmat kasi masarap ang ano nila doon na chicharon. And then meron din yung Wenas. Try natin mamaya yung Wenas pag pauwi na. Masarap yung ano with meat kasi ito parang wala tong laman, yung skin lang. Yan. So third stop, diri namin sa Carcar City Public Market. Nadaring lechon. Andito yung lechon. Let's go. May mga tanim, ayan. Oh. Ito yung public market. So beware guys. Dito kahit single ka, maraming mag sasalubong sa'yo. Ayan. Lechon section. Maraming magmamahal sa'yo dito. May mga puto. Oh. Marami mga puto nila. Oh, colorful. Ano yung kapila natin?
Cheese.
Kanang puto cheese ba? 50? Panik 50. Yan oh, 50 lang. Isa. Oh, tilaw rami. Dara.
Ah, 50 only. Dito na tayo. Dito na tayo sa lechonan. Na, talaga.
Ay, sir, lechon. Sir, Rochelle. Rochelle, sir.
Tararal, sige. <laughs>
Rochelle. Rochelle?
Diri, diri rami, diri rami.
Ito ang malutong na balat. Ah,
Kana ilogan jud kani diri. Tapi lang niyang suka.
Pila niya ne? Pila na? 50. 50 pa na kasara.
Oh, mutana lang sa.
Pili niya lang para legit combo ba?
Sige. Suka o kuan tag 50.
Suka at Sara.
Oo.
Yeah. Charet.
Richard, Char.
<laughs> Apil nito ha, pamerican lang ha.
Di ka bayad.
Regular na siya, besh.
Na dire.
800, 400 ang half.
400 ang half.
Pag isa yung paliton, 700.
200 ang kwan.
Kung gusto niyo paliton, 700, makasave mo 100.
So ako na pa pagkaon, duha rami.
So, half lang.
Okay. 400 naman ka.
Ang sukaw ko
Oh, 400, 600 tanan. Oh, sakto. Ana.
Wala siya half day.
Plus 50, kwan si kwan. Kana ra no? Kwan dayon. Ah, musaka ra niya dito. Be, tagay 50. Ah, kwan ning 50 dire. <laughs> Natawa talaga ako kanina. Kinuyog. <laughs> Grabe dito magbenta yung mga tao. Kukuyugin ka talaga. As in. <laughs> Ito kanina, nabili ko kanina doon sa Matmat, meron silang banana chips. Ano to? Ampao. Chicharun. Bukayo, binukayo or something. So ito na siya. Init. Ampao. Lama. Sarap. Wala tayong gunting, so ano na natin ng ngipin. Banana chips.
Umot, bango. Masarap yung banana chips. Gusto ko yung tamis niya. Chicharun. Meron siyang yung may mga laman, meron din siyang skin. Only 100 pesos. Try ko yung may laman. Sarap. Kaka ano lang nila, repack. Kasi yung bagong luto na repack nila lahat. Ito na siya. Sarap yung matmat. Recommended. Pwede naman bumili doon sa Wenas. Masarap din yung ano nila. Chicharun. Matmat din masarap. Ito, binukayo. May pink. Colorful siya. So, siguro matamis to. Sarap. Ano siya? Coconut. 80 pesos yung ito per pack. Diyan mamaya, try natin yung lechon na binili kanina na kinuyog. Ano pala siya? Yung makapunyo. Makapunyo ya. Nasa taas kami ng ano, public market. May mga upuan. Wala kayo yata na kan. Paper plate. Sarap. Yung tamis din, hindi masyadong ano, sobra. So ayun na guys. Try natin yung lechon na talagang pinilit tayo. Bili tayo ng ano, paper plate.
And then ito, yung puto na binili ko, yung kanina nasa entrance. Try natin. May pink, green, <laughs> orange, saka violet and white. Try natin yung pink. Pink. Puto cheese. Sarap. Ang daming pagkain dito. Kung gusto mo rin talaga tikman lahat. Kaya lang mapilitan ka talaga bumili ng yung mga nagabenta ng lechon kasi hilahin ka. As in. Yes, sarap. So ito guys, para maka ano kayo ng plato dito sa taas, bili na lang kayo ng ano, ibang pagkain. Ayan, plato. Wala kasing plato na ito tag 15. Ito 20. Buksan na natin yung lechon. Pa. Ang lechon. Lechon ng Carcar. Puso, 6 pieces, 20 pesos, 50 pesos. Okay naman. Sarap. Sarap ng lechon nila. Malasa, ayan o. Andiyan lang sila sa baba. Ayan. Yung sa bungad talaga ng ano nila, public market sa lechonan, yun yung binila namin. Pagkapasok talaga. Ang sarap ng kanin.
Puso ang lechon. Hindi man mapan eh. Putol. Another puso tayo. Pakiputol ba? Another puso. Maraming pumupunta dito. Turista. Diba din ito sa ano? Doon sa may binila namin ng ano ng chicharon, meron din doon nagbebenta ng mga lechon. Kaya lang mas maganda dito, mas marami kang mapagpipilian dito sa public market. Gaya nito. Tsaka feel na feel mo talagang pag-aagawan ka dito. <laughs> Pangatlong puso ko na. Third puso.
Half kilo lang yung binili namin, 200. O 400. Ala, sinipon ako. Ubos ang puso. <laughs> And then ito na lang natira, guys. Ay nako, sarap ng lechon nila. As in. So if you want to try dito sa ano, punta kayo dito sa ano, sa Carcar City, Carcar City Public Market rin. Yan, nasa first floor yung lechonan, tapos kung gusto niyo magbaon na lang kayo ng kanin kung gusto niyo para may ano kayo, may rice na kayo. And then bilhin na lang kayo ng lechon dito. So yan. Super busog. 250 naman tayo. Next stop natin yung ano, puntahan natin yung Barangay Tuyom, Carcar.
Pasahero ka daw?
Approaching tayo sa man-made forest nila dito sa Carcar. Fourth stop, Tuyom.
So, enjoy lang. Standby. Na DJ dito nga kantig balik quick quick lang. Ito po siya. Ayan. Quick quick. Dito yan sa Tuyong. Magaling na DJ.
Approaching mga kalaagan dito sa area na maraming nagaduyan, ayan, nasa gilid ng daan. So ito yung mga mahogany trees. So tambayan din ng mga tao dito sa Carcar City.
Guys, last stop, nakita ko lang sa daan, ayan. Ganda ng mga ano nila. Ayan. Nice sila ang kuan diri kanang bamboo house kay kuan siya, free delivery kung within 25 kilometers or dool ra, free delivery. Kana ay. Ano siya, 180. That one, 180. Ayan. This one pod, 180. Ato kan check na ka.
Di lagi na to. Siya oh, nice kayo. Check na to. Na, hala oh. Bamboo house. Nasa cabinet. Wow. Hala. Room. <laughs> Nasa room. Ano? Nice kayo. 180 lang siya. Ah. Tara. Nice kayo. Sino sliding door pa? No. Sliding door. Nice kayo. Nice na. Na-design niya. Oh. Ito bamboo. Andito lang ito sa ano, sa Perrelos Carcar. Ayan. Ang ganda. 180 per unit. Depende sa design. Ya, ang ganito ya, ang ingani. Ha? 27? 27,000. Nice kayo, oh. Then support local. Yan. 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 Mga workers nila. So yun lang guys, kung interesado kayo, punta kayo dito sa Perrelos Carcar. Nandito yung ano nila, showroom ba yung tawag dito? Yeah, diba?
That's it mga kalagan. So marami pa tayong hindi na kain ng mga food dito sa Carcar, but definitely marami tayong choices dito. And then marami pa dapat i-discover sa lugar na ito. So thank you for watching. Don't forget to subscribe in my channel. Thank you.